Mga ka-DIY, oh, ilalagay na. So, minount na namin. So, nilalagay na yung pinaka-box mga ka-DIY. Yung splicing box na buwas. Mga ka-DIY, oh, nilalagay na natin yung box, oh. So, nilalagay ni Bayaw, oh. So, nailagay na po yung pinakamalaking wire. Ilalagay na lang po namin yung splicing box para po sa paglagay po sa main breaker or yung distribution breaker na 125. So, yung main natin is 200 ampere at yung service drop po natin ay number 2. At yung ating mismong line po ay 38 mm, no, mga ka-DIY. So napakalaki po yung kontratang ito. Napakalaki pong solar po ito mga ka-DIY. So sana natututukan nyo ito mga ka-DIY dahil napakalaki po yung setup ito. Ito na po yung pinakamalaking setup po natin mga ka-DIY. So ayan muna mga ka-DIY. Mamaya papakita namin pag natapos. Bye-bye muna ka-DIY. Ma'am, that's you. So tapos na natin itong full box, no? Full box at saka main breaker na 200 amperes po mga ka-DIY. So upgradable ito, pwede niya i-upgrade po mga ka-DIY. So ayan, ito ang ating full box. So yan na naman ang natapos natin mga ka-DIY at nai-layout na natin yung wire doon. Sinamahan po natin yung mga lineman po. So yan lang mga ka-DIY ang ating video for tonight. So sa mga gusto pong magpa-solar, PM lang po kayo. So yan, ito po yung pinakamalaki nating solar setup. Thank you for watching mga ka-DIY. God bless.